Ayan, mga Connect, nagbabalik na naman tayo live na live dito sa Iskolar Konek. Divina, kanina no, kasama nga natin yung Partidong Solido. Eh ngayon naman, kasama naman natin yung Partidong ALAS sa pamumuno ng kanilang presidente na si J. Wendell Barlaan mula sa College of Teacher Education.
Ng kursong Bachelor of Secondary Education, major in English.
Yes, sinabi ko nga, Divina, no?
Oh.
So ngayon, Pres, pwede na po kayong magpakilala at kasunod ng inyong mga executives.
Yes.
CMU community, nasa atin ang alas. Isang mapagpalayang araw po sa ating lahat. Ako si J. Wendell Delgado Barlaan mula sa College of Teacher Education, isang kakampi, isang kaagapay, at handa nang maging susunod na presidente ng University Student Council.
Pwede po kayo magpakilala, mga executives ng ALAS.
Mula po sa Agham Pampolitika, ako po si Althea Aligoso, ang susunod na Vice President Internal ng University Student Council.
Ako naman po si Aaron De Asis from CCJE Department, ang susunod na USC Vice President for External Affairs.
Good afternoon, everyone. I am John Cedric B. Balang from the College of Teacher Education, major in English, your next USC Secretary.
Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Denver Jude Abin from the College of Teacher Education, ang susunod po na Treasurer ng University Student Council.
Good afternoon, everyone. Mula sa College of Accountancy, ako si Frenchie Makusang, ang inyong susunod na USC Auditor.
Good afternoon, everyone. Ako po si Clark Justin F. Nepomuceno, ang inyong susunod na College of Accountancy Chairman.
At ayan, Divina, no, kagaya kanina, maraming salamat po no, sa inyong pag-unlak Na ma-interview namin kayo dito live sa Iskolar Konek.
Pagpapaunlak. Yes.
So ngayon, tumungo na tayo, Divina, sa tanungan.
Q&A.
Ayan, so gustong malaman ng CMU community, ng mga kakonect natin sa Iskolar Konek, kung ano nga ba yung plataforma ng Partidong ALAS.
So in our Facebook page, we posted here our platforms po, and we ensure that every platform po will meet the needs of every student here in our institution. One of our platforms po ay tinatawag naming Kwentong Campus, Boses ng Iskolar, Boses ng Katotohanan. Dito sa Kwentong Campus, it is a student-led forum po where every student will be given a seat at the table. Diba? Mabibigyan natin sila ng pagkakataon to voice out their concerns, their opinions, their suggestions sa anuman pong suliranin o issue na kinakaharap ng ating institusyon. And here in our Facebook page po, we also posted our individual platforms as well. One of my individual platforms po is Opportunity Train, Biyahe sa Pag-unlad. Alam naman natin na napakaraming estudyante ang nag-struggle financially. That's why dito po sa Opportunity Train, ang University Student Council po ang magsiserve as bridge between the students and our external partners na kung saan makakakuha po ang mga estudyante ng scholarship opportunities, ng financial assistance, and other opportunities po. Kumbaga kami yung magiging tulay nila for them to get success within their vision.
Pwede po kayo magbigay ng karagdagang sagot hinggil sa inyong plataporma.
Pwede po kayo magsalita. Kung ano po yung mga
Yung isa naman po sa mga plataforma po namin ay kung tawagin ay Isang Alas, Isang Lakas. Ito po ay community engagement and social responsibility na ang bawat isa po ay pwedeng makihalubilo para po sa isang pangmalakasang community service po.
Meron pa po ba? Sabihin niyo na lahat.
So we also have our platform po na tinatawag na US Education. So this is a 1-minute reel na ginagawa po like sa content creation na kung saan halimbawa makikita natin sa TikToks and Facebook Reels. So sa ganitong paraan, gagawa po ang USC together with the collaboration of all organizations po ng ating university na tungkol po sa mga educational materials na pwede po nilang panoorin sa tuwing gusto po nilang matuto kasi social media is very powerful and we need to make it a platform for learning.
Meron pa ba?
Ayun po, syempre, as a student leader, we maintain the transparency and accountability. That's why we come up with a platform of accountability in action. So, from planning to spending to reporting, every financial activities of the Student Council will be reported po ng totoo at patas po.
Ayan, okay na.
Ayan, maraming maraming salamat po, Partidong Alas.
Ayan, tulad nga ng naitanong natin kanina, no, sa Partidong Solido, ano naman kaya yung mga aasahan ng mga CMU students sa kanilang termino kung sakaling sila man ang manalo?
And sa katunayan, maraming dapat asahan ng City of Malabon University students once our state will be given the chance na pagsilbihan sila. Let us expect siguro a more progressive and inclusive CMU for each and every one of us. And gusto rin namin i-highlight yung true student representation. Alam nyo, madaling sabihin na magseserbisyo ka for your fellow students. But the real question is, sino ba talaga yung may tunay na intensyon, yung may tunay na hangarin na magserbisyo para sa kapwa na estudyante? And I believe that is exactly us. That is exactly Alas.
Okay.
Ayan, maraming salamat, Partidong Alas. Maraming salamat, Press J.
Yes.
Barlaan.